Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Sa video ito, mag-assemble tayo ng kwentador ng tubig. Kung paano natin to gagawin, una, itong kwentador na ito guys, ayos na ito. So ito yung luma kong kwentador. Nabali kasi yung ano niya, yung ball valve niya ito. Kaya bumili ako ng bago. So ngayon, para may assemble natin, una natin gawin, tanggalin muna natin to. Importante ito guys. May guma dito sa loob, dapat hindi mawala kasi ito yung pinaka-importante para hindi tatagas yung tubig. Merong kay kwentador na tumutulo dito sa gilid, baka lata na yung ano niya, itong rubber niya, gasket rubber niya. Dapat pinicheck nyo, baka lata na yan. Tanggalin yung luma na ano, Teflon. Tibay itong isa guys. So, hindi na lang natin tanggalin itong isa. Tagal na itong kwentador na ito. Hindi ko na ginagamit. Kasi akala ko nga sira. Yun pala, nung chinecheck ko, ball valve lang yung problema niya. So kaya bumili ako ng bagong ball valve. Yung ball valve ko pala na binili guys, ito yung ano, parang class B siya. Yung price niya dito is 278 ang price niya. Pero makapal siya. Hindi kagaya nung luma na sobrang nipis, kaya madali lang siya nababali. Kadalasan sa mga maninipis guys, dito siya nababali guys. Oh, ito. Dito, kita mo yan. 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 Napuputol yan guys. Kaya huwag kayong bumili ng ball valve na ano, manipis. Dapat yung may kamahalan kasi ano yon, matibay. Tapos pag bibili ka ng ball valve, dapat yung nalalagyan siya ng padlock, nasususian siya ito. Pag nag-disconnect, dito na ipapadlock yung nilalagay yung susi para hindi na mabuksan ng owner, consumer. So ito ang binili ko para safety. Kung sakaling puputulan ako, lalagyan lang dito nila ng susi. Pag sa ganon, hindi magagalaw-galaw yung ano, yung water supply ko at saka yung aking cubic meter. Ito, cubic meter ito. Ito, tingnan mo to. Luma na to eh. At sa ganon, yung ikot niya, hindi siya magpapatuloy. So, kaya Ito, meron din ako kasi nitong luma. Adjust, ano tawag nito? Tawag nito. So, importante to guys. <clears throat> Dito nilalagay ang yan ang pagkakabit niya. Pero bago lahat, bago natin siya ikabit, lagyan muna natin ng Teflon. Okay? Lagay muna natin ng Teflon guys. May bago akong Teflon. Dapat medyo makapal-kapal yung paglalagay ng Teflon para sa ganon eh no, kulang pa guys, naputol siya. Guys, paki-follow naman ng aking video. Paki-subscribe, paki-hit na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating videos. Maraming salamat guys. So, gagawin natin guys, kakabit ko na. Yan. Dapat kasi medyo makapal talaga yung Teflon guys para hindi tutulo yung ano, tubig. Okay. Okay guys. So, ito na. Gamitan natin guys ng adjustable para ma-adjust natin talaga yung ito.
Pagkabit nito doon guys, dali lang. Yan na guys, naikabit na yun. Dito ilagay yung hose. Dito ikakabit. Dito naman tayo sa kabila. Lagyan muna natin ng ito, Teflon. Doon lang kasimple ang trabaho nito guys. Easy lang natin eh. Easy easy lang to. Huwag kalimutan ito guys ha. Yung rubber gasket. Yes. Dapat meron kang adjustable. Kung may ano ka naman, yung bagong gagamitan, okay lang din. <coughs> Okay. Kabit na natin guys itong ball valve. Ito yung bago natin bili. Ayan. Yes.
So, ngayon, tatanggalin natin to. Ayan na guys, oh, nai-assemble ko na. Tingnan mo yan. So, dito, lalagay yung source ng tubig. Okay, so, ito gagamitin natin. Female, male. Tapos yung female. Ito yung female guys. Ito yung male. Ito. Tanggalin ko muna itong hose na ano, kakabit. Para ayos na. Siguruhin guys na mayroong o-ring. Ayan. Mapa naman itong coupling na ito. Ayan na. So, gawin natin, lagyan natin ng Teflon ito guys. Dapat may Teflon ang o-ring. I mean, itong coupling na to. Huwag masyadong higpitan, baka pumutok. So yun na guys, kakabit na lang natin. Sa pagkabit, tara, samahan niyo ako kung paano siya ikabit.